Papayag ka ba, guys, na tumira sa ganitong bahay kubo? Yung wala kang kapitbahay. Mag-isa lang ang bahay mo sa gitna ng gubat. Pakita ko sa inyo. Actually, mga ka-idol, hindi naman to akin. Kumbaga napadaan lang ako dito. Ako'y napatambay lang kasi napaka-presko. Super nakakamangha, mga ka-idol, kasi napakatahimik ng paligid. Maririnig mo lang mga huni ng kulisap, huni ng mga ibon, at kalampay ng mga dahon na dinuduyan ng hangin, mga ka-idol. Napakatahimik na lugar. Ayan guys, lumabas ako, ipakita ko sa inyo kung gaano katahimik ang kinatatayuan ng bahay kubo na ito. Wow, amazing. Ipapakita ko sa inyo guys, paikot. O, di ba? Walang kapitbahay. Halos mga punong kahoy lang ang makikita mo, mga nyugan. Napakaganda, mga ka-idol. Malinis. O, diba, inikutan ko na, mga ka-idol. Actually, wala naman nakatira dito, mga ka-idol. Kumbaga, tambayan lang. Pag napunta dito yung may-ari, si Marvin. Napakatahimik. Ano, mga idol? Ikaw, pipiliin mo ba na tumira sa ganitong lugar kung bibigyan ka ng pagkakataon? Ayan, no. Ang bubong niya, mga ka-idol, dahon ng anahaw lang. At ang mga haligi ay gawa sa mga kahoy lang, mga ka-idol, oh. Napakatitibay na mga kahoy. Ganyan ang kagandahan sa probinsya, mga ka-idol. Hindi man salat sa yaman, hindi man sagana sa buhay, ang tangi lang na ipagmamalaki ay yung kagandahan at katahimikan na meron peace of mind. Paulit-ulit ko tong pipiliin na tumira sa ganitong lugar. Kasi, mga kalodi ko, napakatahimik. Walang istorbo, wala kang iniisip na mga stress. Nakaka-relax. Kita mo naman, mga ka-idol, oh. Umupo lang ako dito. Ako'y na-relax. Feel at home ako dito, mga ka-idol, kahit hindi naman sa akin ang bahay kubo na ito. Super, super tahimik, mga ka-idol. Parang gusto ko nang mahiga dito sa papag na ito. Higa lang muna talaga, mga ka-idol. Napakasarap talaga sa feeling. Kahit konting oras makapagpahinga man lang. Kasi kagagaling ko lang sa pagkopra, mga ka-idol. Napadaan lang ako dito sa bahay kubo ni Marvin. Amazing. Ang masaklap nito, makatulog ako nito, mga ka-idol. <laughs> Ayan guys, na-flex ko lang sa inyo itong bahay kubo ni Marvin.